Dumaguete Me. Sino nga bang hindi madadagit sa ganda ng Dumaguete? Isama mo pa dyan ang very approachable at accommodating ng mga taga rito. Ang Dumaguete ay matatagpuan sa katimugang bahagi ng Pilipinas. Ito ang kapital ng probinsya ng Negros Oriental at binansagan ding The City of Gentle People. Sa kabila ng mabilis na pag-usad ng syudad ng Dumaguete, ay matatagpuan mo pa rin dito ang magagandang lugar na naging bahagi na ng kanilang kasaysayan. Kaya naman, samahan niyo akong pumunta sa mga nakakabighaning pook na ito ng walang gastos at ibabahagi ko sa inyo ang mga natutunan ko sa pag-iikot dito sa bayan ng Duma. Sa loob lamang ng kalahating araw. Kaya ano pang hinihintay mo? Tara, magtsanelas ka na. Peace out!
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Ito yung kanilang Freedom Park o mas kilala din sa tawag na Ninoy Aquino Park. Dito kadalasan ginaganap yung Buglasan Festival nila. Dito siguro sa uh, stage na to. Tapos dito, sa harap nito, nandito rin yung provincial capital ng Negros Oriental. Ayun siya. Naglalakad tayo ngayon dito sa Rizal Boulevard. Ito yung Roxas Boulevard na version ng Manila. Dito, dadaanan mo na rin yung kilalang Silliman University. Sa dulong bahagi ng boulevard, nandun yung kanilang port area. Kung pupunta ka na City Hall, diyan ka sasakay. Kadalasan, mga ganitong oras, uh, seven A M Ayan, puro mga joggers yung nandito kasi the best siya for jogging, walking, perfect. Tapos, ayun nga, yung Silliman University, ayan, yung parang lumang structure na yan, yan yung Silliman Hall. Yan na yata yung pinakalumang building dyan sa Silliman University na ginawa ng museum. Minsan daw naglakad dito si Doctor Jose Rizal bago siya ipatapon sa Dapitan. Kaya tinawag siyang Rizal Boulevard.
Ang lalaki ng akasya dito. Yung isa nakasurvive pa, tumumba na siya, tapos tumubo ulit. Ito na yung uh, dulo halos ng boulevard. Siguro mga less than two kilometers lang yung haba nitong Rizal Boulevard. So that's it. Ito naman tayo sa iba. Ito yung Chinese Bell Church. Nire-renovate yata siya. Hindi ko alam kung pwede pumasok sa loob, pero na lang tayo. Na tayo guys sa loob ng Silliman University, kahabaan ng Hibbard Avenue. Ang Silliman University daw ay in-establish ni Doctor David Hibbard. Kaya merong Hibbard Avenue dito sa loob. At uh, pinangalan naman siya kay Doctor Horace, Horace Silliman na siyang nag-donate ng ten thousand dollars para sa pagpapagawa nitong university. Ito palang Silliman University ay ang kauna-unahang American and Protestant University dito sa Pilipinas na itinayo nga ni Doctor Hibbard noong nineteen oh one. Doon na rin siyang tinawag na Silliman Institute. Open yata ito sa public. So, pwede tayo maglakad-lakad dito. So, may mga area lang na off limits na talagang pang-estudyante lang. Kung nakita nyo kanina ang Silliman Hall, yun na daw yung pinakalumang structure dito sa loob ng university. Yun na rin yata, yun na rin yung pinakamatandang American structure dito sa Pilipinas. Daming acacia tree dito. Halos magkabilang kalsada, merong acacia tree. Quezon Park. Sa harap na itong Quezon Park, matatagpuan Saint Catherine Cathedral o mas kilala sa tawag na Dumaguete Cathedral. Yung foundation daw niyang simbahan na yan ay itinayo noong seventeen fifty-four. At uh, isa na rin daw yan sa pinakamatandang simbahan dito sa Negros.
New Dumaguete Belfry. Nagsilbi daw itong watchtower noon para sa mga invaders at pirata na mananakop. Tabi lang yan na Saint Catherine Cathedral.
After ng nakakapagod na pag-iikot, pumunta tayo dito sa painitan section ng kanilang public market na kung saan dito raw matatagpuan ang pinagmamalaki nilang puto at tsokolate. Healthier version pala yung in-order natin. Para siyang biko, pero brown rice yung ginamit nila. twenty pesos lang po yan mga katsinelas.
Mabili na tayo ng pasalubong guys. Pwede na tayo umuwi. Kung umabot ka sa parte ng video na ito, maraming maraming salamat sa panonood. Paki-like and share at uh, pa-subscribe na rin para patuloy tayo sa paggawa ng mga ganito pang klase. Again, maraming maraming salamat. Peace out!